Noong unang panahon ay may isang munting ipis na wala nang ibang kasama sa malawak na daigdig na ito kundi ang kanyang matandang ama na tila malapit nang lisanin ang mundong ito. Isang araw, tinawag siya ng kanyang ama at sinabing,
Di na kita kayang buhayin pa, napakatanda ko na at may sakit pa. Kaya ikaw na lang ang bahalang humanap ng paraan para mapangalagaan ang iyong sarili. Narinig kong may isang lalaking nakatira sa syudad ng Hamidan na ang pangalan ay Tio Ramizen. Mayaman siya at mahilig sa magandang babae. Kaya maghanda ka na at pumunta sa Hamidan. Kung makakahanap ka ng pwesto sa harem ni Tio Ramizen, mapapangalagaan ka.
Pagkatapos ay napabuntong hininga siya at tumayo. Habang nakatayo sa salamin, inumpisa niya magpaganda sa napakinhing paraan. Sumunod ay kumuha siya ng damit na yari sa balat ng sibuyas at gumawa ng belong maganda. Ang pagkakadekorasyon mula sa balat ng bawang at talong, at isinuot ang isang pares ng sapatos na yari sa balat ng mansanas. Natapos ito'y lumabas na ang munting ipis upang magtungo sa Hamedan at hanapin si Tio Ramizen. Buong hininga siyang naglakad papalayo sa kanilang tahanan. Hindi maiwasang napapalingon sa kanya ang lahat na nadadaanan niya dahil sa angkin nitong ganda na kasing ganda ng araw. Hindi nagtagal, nakarating siya sa tindahan ng grocery. Tinawag siya ng tindero sa pangit na boses.
Saan ka pupunta, munting ipis? Kay aga-aga pa at tila handang-handa ka. Mukhang ginawa mo iyan para sa akin. <laughs> Halika't pumasok sa aking tindahan. Bakit hindi mo ko samahang magmerienda, munting ipis?
Nainis ang munting ipis sa mga ipinakita ng tindero ng grocery sa kanya at sinabing,
Kalokohan! Alam mo namang higit akong maganda kaysa sa isang bulaklak, ang korona ng bawat ulo. Para lang tawagin ako ng ganun?
Sambit ng ipis.
Ano kung gayon ang itatawag ko sa iyo?
Tanong naman ng tindero ng grocery.
Dapat mong sabihin, magandang umaga, marikit na pinsang munti. Saan ka pupunta sa magandang pulang sapatos na iyan?
Sambit ng ipis.
Magandang umaga, marikit na pinsang munting ipis. Saan ka pupunta sa magandang sapatos na iyan?
Ulit nito.
Maraming salamat sa iyo, ngayon nagkaroon ako ng munting ngiti sa aking labi dahil sa iyong tinuran.
Maiba ko, hindi mo pa sinasagot ang aking katanungan. Saan ka ba talaga paroroon? At tila daig mo pa ang magdiriwang ng kastawan.
Papunta ako sa Hamitan para magpakasal sa mayamang si Tio Ramizan, para mapuno muli ang aking mga gusi ng langis at pulot, makakain ng masasarap na tinapay at makahithit sa isang kristal na pipang tubig at ako'y hindi na maging pabigat sa aking matandang ama.
Sagot nito sa tindero ng grocery.
Pwede bang sa akin ka na lang magpakasal?
Tanong naman ng tindero ng grocery.
At kung papakasalan kita, ano naman ang iyong ipapalo sa akin kung sakaling tayo ay mag-away?
Mahal kong ipis, wala akong ibang ipapalo sa iyo, kundi ang kapirasong bakal na ito.
Nagulat ang ipis sa sinabi nito.
Naku, naku! Ang liit ko pa naman. Baka mapatay mo lang ako. Hinding-hindi ako magpapakasal sa iyo.
At taas noo siyang naglakad sa maliit na hakbang palayo. Ngayon naman ay nakarating siya sa tindahan ng karne.
Saan ka pupunta, Munting Ipis? Kay aga-aga pa at tila handang-handa ka yata. Ginawa mo ba yan para sa akin? Halika't pumasok ka sa aking tindahan. Bakit hindi mo ko tulungang maghiwa ng karne?
Nainis ang ipis sa tinuran ng magkakarne at sinabing,
Munting ipis? Kalokohan! Alam mo na higit akong maganda kaysa sa isang bulaklak, ang korona ng bawat ulo.
Tugon ng munting ipis.
Kung sa gayon, anong itatawag ko sa iyo?
Tanong naman ng magkakarne.
Ang dapat mong sabihin ay, magandang umaga, marikit na pinsang munti. Saan ka papunta sa magandang pulang sapatos na iyon?
Sagot ng munting ipis.
Ganoon ba? Sige. Magandang umaga, marikit na prinsesang munti. Saan ka pupunta sa magandang sapatos na iyan? Ayos ba?
Papunta ako sa Hamitan para magpakasal sa mayaman si Tio Ramizan, para mapuno muli ang aking mga gusi ng langis at pulot, makakain ng masasarap na tinapay at makahithit sa isang kristal na pipang tubig at ako'y hindi na maging pabigat sa aking matandang ama.
Pagpapaliwanag nito sa magkakarne.
Pwede ba sa akin ka na lang magpakasal?
At kung papakasalan kita, ano naman ang iyong ipapalo sa akin kung sakaling tayo ay mag-away?
Nag-isip ng mabuti ang magkakarne. Naguluhan siya bakit naisipan ng munting ipis na itanong ito sa kanya at sinabing,
Ano ba naman iyan? Hindi pa tayo nagpapakasal ay iyan agad ang iniisip mo? Siyempre, wala akong ibang ipapalo sa'yo, kundi ang kutsilyong pangkatay ng karne.
Natakot ang ipis at sabing,
Naku, naku! Ang liit ko pa naman. Baka mapatay mo lang ako. Hindi-hindi ako magpapakasal sa iyo.
Taas noo siyang nagpatuloy sa munting paghakbang.
Saan ka pupunta, Munting Ipis?
Tawag ng tindero ng dayami.
Munting ipis? Kalokohan! Alam mo na mahigit akong maganda kaysa sa isang bulaklak, ang korona ng bawat ulo.
Pasungit na sabi ng ipis.
Ganoon ba? Patawad, Munting Ipis. Kung ganoon, ano man ang gusto mong itawag sa iyo?
Ang dapat mong sabihin ay, magandang umaga, marikit na pinsang munti. Saan ka pupunta sa magandang pulang sapatos na iyon?
Masusunod. Magandang umaga, marikit na pinsang munti. Saan ka pupunta sa magandang pulang sapatos na iyan?
Ulit nito.
Papunta ako sa Hamitan para magpakasal sa mayamang si Tio Ramizan, para mapuno muli ang aking mga gusi ng langis at pulot, makakain ng masasarap na tinapay at makahithit sa isang kristal na pipang tubig at ako'y hindi na maging pabigat sa aking matandang ama.
Paliwanag nito sa tindero ng dayami.
Pwede bang sa akin ka na lang magpakasal?
Tanong ng tindero ng dayami.
At kung papakasalan naman kita, ano ang ipapalo sa akin kung mag-aaway tayo?
Masusing pagtatanong ng munting ipis sa tindero ng dayami.
Abay, anong klaseng tanong iyan? Di pa nga tayo kinakasal, away agad ang iyong iniisip. Huwag kang mag-aalala, Munting Ipis, kapirasong patpat. Tama, ito ang ipapalo ko sa iyo.
Paliwanag nito sa munting ipis.
Naku, naku! Ang liit ko pa naman at baka mapatay mo lang ako. Hindi, hindi ako magpapakasal sa iyo.
At dali-dali siyang umalis.
Isang magandang umaga sa iyo, marikit na pinsang munti. Saan naman papunta ang iyong suot-suot na magandang sapatos?
Tawag nito sa ipis.
Ah, Ginoo! Ako'y papunta sa Hamitan para magpakasal sa mayamang si Tio Ramizan para mapuno muli ang aking mga gusi ng langis at pulot at makakain ng masarap na tinapay at makahiti sa isang kristal na pipang tubig at nang hindi na ako maging pabigat sa aking matandang ama.
Pwede bang sa akin ka na lang magpakasal?
Tuwa ang ipis sa mga pangako ng daga at sinabing,
Mukhang mabait ka naman. Pumapayag na ako magpakasal sa iyo.
Dahil sa tamis ng salita ng daga at sa pangako nitong hinding-hindi niya ito sasaktan kailanman, nagsama sila at nagpakasal. At namuhay ng magkasama sa hirap at ginhawa.
Kung bakit itim ang ipis ay dahil sa isang di inaasahang aksidente.
Kung saan namatay ang mapagmahal na daga habang pinagluluto ng masarap na sopas ang kanyang may sakit na asawang ipis. Nahulog ito sa kumukulong sopas at namatay. Matapos mamatay ang daga, ay may dalawang katagang binitawan ng ipis. Ang una ay hinding-hindi niya na muling babanggitin ang salitang kasal. At ang ikalawa, hindi na niya huhubarin pa ang kanyang damit na panuksa.